Pare ko, kung lagi ka namomroblema sa baradong karburador ng inyong grass cutter, ay sa halagang sampung piso lamang po, solve ang problema nyo. Mga kapatid ko dyan na lagi namomroblema dito sa kanilang grass cutter dahil yung kanilang karburador ay lagi po nagbabara, ay huwag po kayo maglala dahil meron po tayong permanenteng solusyon dyan. At ang solusyon po natin dyan ay maglalagay po tayo ulit ng another filter. Kumbaga yung final filter niya bago pumasok ng ating karburador. Ay ang dumi po ay nanggagaling dito sa ating tangke at nangyayari po yan once na naglalagay na po tayo ng gasolina. At kahit na po meron tayong strainer dito ay hindi po rin po maiwasan na makapasok yung dumi dahil yung ating strainer ay natatanggal. At kung makikita nyo, meron nga po siya ditong butas oh. So pasok na pasok po dito ang dumi at kahit nga po yung kanyang strainer oh, ay medyo malalaki din po yung kanyang mga butas. At pag nakatagos na po yung dumi dito sa ating strainer ay dire-diretso na po yan dito sa ating karburador. Maaari niya pong mabarahan itong ating fuel valves at especially po itong ating main jet. At dito na po magkakaroon ng problema itong ating grass cutter. So ito po talaga yung ating kailangan, itong another final fuel filter. Dahil kung makikita mo itong ating fuel filter, ito po ay paper filter at sigurado pong maliliit yung kanyang mga butas kukumpara po natin sa isa nating filter. Nasaan na po ba siya? Ito mga pare ko, kukumpara po natin dito sa ating strainer. And nire-recommend ko po sa lahat po na may motor dyan, mapa motorcycle or grass cutter, ay maglalagay po tayo ng final filter. At ito po ay nilalagay natin bago sumapit ng ating karburador para hindi po ito mabarahan ng dumi. At dito po lahat pupunta yon at sasalain niya. So ito, napakadali lang pong ikabit ito dahil ang gagawin lang po natin ay puputulin lang po natin itong ating uh, fuel hose at idudugtong po natin to. Kumbaga nasa pagitan po siya. Actually po, may nakalagay na po dito sa ating grass cutter at naglagay po ako nito nung mabago-bago pa lang po ito. Dahil po nagka-problema nga po ako sa aking carburador at nagdudumi at uh, yun. Kaya nga po ako naglagay nito. So ever since po na naglagay tayo nito ay hindi na po nangyari nagdumi itong ating carburador. Kaya ko lang po ito papalitan dahil matigas na po yung kanyang fuel hose. Makita nyo. At yung kanyang filter ay madumi na rin. At ang gagamitin kong fuel hose ay ito. At ito po yung aking ilalagay na bagong fuel filter. Pero ito po, susukatin po natin at dito ko muna po siya puputulin. Ayan. Then lalagay na po natin ito dito. So orientation po mga pare ko, yung pag ganyan po yung kanyang flow. Ayan o. At wag pong paganto. So pwede naman po, kaya lang po yung dumi ay nasa loob ng ating fuel filter at hindi po natin siya nakikita. Kaya ganito po yung ating orientation dahil yung dumi po ay nasa paligid nito. At para malaman po natin na puno na po siya at palitin na po. So ito, kakasanahon natin to dito.
Then puputol po tayo ng maliit. Ayan, meron na po tayo maliit dito. At ilalagay na po natin siya dito naman sa ilalim. And then ito ay ilalagay natin siya dito naman. Pag naisalpak nyo na ay huwag nyo pong kakalimutan maglagay ng lock. At ang ginagamit ko lang pong lock ay tie wrap. Kahit na po ito ay mahigpit, syempre mas maganda pa rin po na mayroon po siyang pangpahigpit palalo. At ayun mga pare ko eh, <laughs> at tapos na po. At pwede na po natin itong lagyan ng gasolina. So tingnan nyo mga pare ko eh, at nalalagyan na po ng gasolina itong ating fuel filter. Ayan o. At kung ano man po ang meron sa gasolina, dumi man, ay hanggang dyan na lang po siya. At hindi na po siya tutuloy doon sa ating karburador. So ito mga pare ko, eh, at ayaw nyo problema sa baradong karburador, maglagay na po kayo ng final fuel filter.